Nora Aunor kaagad na pinuntahan ng mga malalapit na kaibigan, Jericho kaagad dinamayan si Janine. Matapos ang naging pagkawala ni Miss Nora Aunor kahapon, ay kaagad naman na bumuhos ang mga pakikiramay para sa kanilang pamilya. Kaagad din na nagdalamhati at inalala ng mga artista na mga nakatrabaho nito ang husay at kabutihan ni Miss Nora Aunor. Hindi rin umano matatawaran ang mga naiambag nito sa showbiz industry. Ilan sa mga unang dumating ngayon sa Heritage Park para makiramay ay si Ma'am Vilma Santos, Gina Alajar, Robin Padilla, Melissa Marquez, Nadia Montenegro at kaagad din na dumating si Jericho Rosales para damayan si Janine. Matatandaan na kamamatay lang din ng lola nito na si Ma'am Pilita. Nagbigay na rin ng schedule sila Mr. Ian De Leon tungkol sa schedule ng wake nito at kung kailan ang public viewing. Sa ngayon ay tanging pamilya at malalapit na kaibigan lang ang allowed na pumunta sa kanila. Isa-isa din na nagpost ang mga nakatrabaho ni Ma'am Nora para ito ay alalahanin.